Yung sakto lang oh.
Tatlo na lang. Wala.
One four.
Hindi, ayaw nga mapihit ang kiluhan.
Hindi.
Oo, oh, ayaw mapihit ang kiluhan.
Teka mo nila para aking kalahati.
Ila, itara mo yan.
Ikahaw, ikahaw.
Tara. O, lagay mo, lagay mo yan, ilagay mo yan.
Chong, teka mo, Chong.
Wala rin, apat na
Ano? O, hiramin mo kay Kahoy yung timbangan.
Kahaw. Ha, picture lang tayo lahat dito.
Ito. Sasama to sa isang lamesa. Quality.
Ilagay natin sa...
Romal, hiramin mo na kay Kahoy ang timbangan.
Go! Go! Yatang inuwan!
Puno na naman lamesa eh. Oh.
Pesa! Chong, maligo ka sa dagat, Chong.
Tatalo na sana, lahat ba naman? Tayo na sa sao.
Hindi pa.
Ate kay kayo.
Ah,
Iba niyo ah.
Yan.
Ini isa.
Dito,
Dito, gitna.
dose kilos ang kulapo.
Ilan ilan na maliliit yan, puro ganyan na siya.
O, ganyan.
Mm. Ba. Din yan lahat.
Kuha naman na sa kanila. Nandiyan, nasaan ba si Kahaw?
Wala, wala.
Nandun si Kahaw pala, nag-ayos sila ni Gondox.
Ala, punta mo muna si Kahaw.
Inano lang yung ano.
Dali, kay ka. Punta mo nga doon si Kahaw para
Si Kuya Obet.
Bangka, inaano lang.
Ano, para picture tayo.
Picture pa naman, eh. Picture pa mga yun. Uy, may bangas. Reject na yan.
Wag na yung may bangas.
Ba't ba ito eh? Bilis lang eh.
Ba, may bisugo pa kayo eh. Puti, puti ka naman yan.
Lahat ng marilat kay
Yung huling walong kilo, pinalaplap ko din yan.
Mag ano kayo ng ano? Mag magmalakihan ba kayo? O sim?
Ma'am.
Wow!
Yay. Oy. Isa lang muna sa'yo dyan ha.
Ay!
Dami niya natin. Siguro mga ten kilo yan.
Ano na?
I, i, isa na, may kagat pa.
Yung isa no.
Yung kaldero, takol ng kaldero. Lamig. Baka...
Wow!
At pala ikaw Kuya Icar may gumang guantes na.
Ayan.
Ikaw yung taga ng isda eh.
Ah.
Kayo dapat.
Hindi, yung taga.
Ang pula po ay dose kilos.
Hindi, meron.
Oy!
Pakiayos diyan, pakiayos.
Ito, lagyan mo dito. Ito, ano. Ayos lang.
Dami na marilat.
Kumuha na malalaki.
Yo, ayaw pala ninyo!
Yan, kay Ma.
Yo!
Yan sa'yo. Yan sa'yo.
Ay!
Oh, yan ah.
Dahil tabi mo nga yun.
Isa na putol pa.
Sino kaya kumain niya? Yung bintana ko.
Ay! Madali ng pating.
Mga ano yan, mga
Patay. Oh! Hindi masarap yan.
Wow!
Oy, mukhang bibili si Marjorie ah.
Inaalo ko na nga yan kanina pa eh.
Oh, yung mga bibili na isda, magpalista na.
Sa akin, papareserve ako ng maya-maya.
Ah, hindi nakalista, wala.
Nang alin? Ano ba para save mo?
Mar, ito na kayo, Mar.
Imar ba saglit yan? Timbangan na ka na. Dito ka na yan.
Dito ko muna, Imar. Huwag mo ka kay Dulce.
Dito ka, lagay mo timbangan dito.
Tingin sa bahay.
Alisin mo ito na. Alisin mo ito. Bye. Tara, hay. Lagay. Lagay. Lagay mo yan. Ilagay mo. Ilagay mo yan.
Ari ka lalagay.
Ilagay mo yan, Tara.
Oh. Yo, yung ba yung cooler?
Oh, bago oh, bago ilagay yung ano.
Oh, may laglag yan. Yung cooler nga. Yung malaki yung ginagamit.
Oh, ayan.
Alisin mo yan. Alisin mo yan. Ayan oh. Oh, para di malaglag.
Ayun na sa princess.
Oh, tignan mo na.
Mhm.
Oh.
Salad yung gawa mo.
Oh.
Mahulaan ka.
Zero. Oh, yan oh. Okay. Bawat ito tatara nyo.
Huwag naman niya. Ang pangit mo.
Ba?
Tagalista ka naman.
Yan.
Hindi yan, idol yan.
Oo. Sinundan ka na naman ang salisi.
Kaya kay Wesley na layo masira.
Ang tsaka rin, tanigi, ang tanigi oh.
Ayaw niyan, ayaw ng ate Lily.
Ay, tanigi, masarap yan.
Siya nga, ayaw mo.
Ipagdadala nga ko kayo ng pansadyo pa ganyan. Yo, ang sinasabi sa Tibitas.
Eh, wala. Ah, ah, baka matinik ang...
Hindi ka naaawa sa pinsan mo eh.
Ay, kaya nga eh, nakikita ko yung baka matinik pang pinsan ko eh. Pagdadala ko kayo ng panggayo.
Naka naman to sa
Wala pa rin, Jack.
Eh, reject.
Nag-reject siya na.
Buhaya.
Ah, wala na.
Alright, okay. Ito tayo maabot isang maganda-ganda.
Oh, picture muna kayo doon.
Sure.
Ay, picture.
Yan pala, dyan. Asan siya ba?
Picture, picture.
Si Weird, si Weird.
Pantubal.
Si Kuya Obed.
Pantubal.
Tubal, tawagin mo muna. Tawagin mo, tubal, tawagin mo saglit. Tawagin mo na si Tubal saglit. Pati si Kuya Obed. Yo. Ah, picture ako kasi nag-remembrance namin dahil sa
Cellphone ko! Cellphone mo na lang!
Si... Akin na yung cellphone ko. Ay, di na pala siya.
Yan, shout out kay Kuya Star.
Ah, shout out.
Ikaw yung ano, okay na.
Oh, palibot tayo.
Basta in tayo sa
Aba.
Bakit dito ka? Picture mo nga muna ano ng
Yan, tara mo ako, Chong.
Kaya si Kuya Obet mga
Ayun na, ayun na, Papa. Matayo yun. Ito pala si Mokang eh, oh.
Kasawin, ang dami. Puro pula.
Ano mga kaya kayo? Reject.
Wala pa almusal.
Reject ka daw. Basa ka niya.
Oh, Obet, saan? Dili. Tara. Ikaw lang inaantay para picturean.
Tubal.
Roje.
Tubal.
Roje.
Tara, picture na tayo. Let's go, let's go! Okay, picture mo kami.
Romel, dili ka.
Chong, halika na, Chong! Ito naman si Chong. Inubos yung chibas.
Teka, testing ko na dito. Maganda na dito.
Right. Oh, no.
Dox, kamay ka doon.
Dini ka.
Yan, okay na yan.
Doon, doon, kay Pangit, doon kay Pangit.
One, two, three. Teka lang, GoPro mo nga anak ko ito. Okay, sa GoPro.
Dito, tingin kayo. One, two, three.
Patingin daw muna. Walang pur. Ulit, ulit, pangit.
Ito, pakita.
Oh, bakit? Huwag mo kayong ano?
Ang lalaki no. Hindi nakatanghal kayo.
Hindi, nakatingin.
Sige na, dali.
Okay, na ba?
Oh, puti ah.
Ngipin na lang.
One, two, three. Pa.
Hindi, walang pur.
Si Jokes po. Naghahanap po ng puro.
Hindi mo nakikita yung isda.
Kare.
Yan, yan.
Hindi ko makita kasi ang nakataas. Mamaya pa ako bababa.
Right. Bulungan, bulungan.
Kilo, five. Ano muna?
Nakatara na yan.
Lapo muna, lapo.
Ikaw yung ano, yung tara, yung tara ni ano, nakatara yan. Yan, nakatara. Yung isa, yung puti.
Yellow muna.
Kasama yung ano, yung huli.
Yellow, yellow.
Yelo muna, yelo.
May yellow ba tayo?
Bili na kayong yelo. Sinong bibili?
Yellow.
Meron kilo dyan malalaki.
Maliliit, maliliit mo lang.
Lapo-lapo muna.
Ako isunod dyan sa inyo.
Hanggang sampung kilo muna ha. Hindi, sa ilalim kasi ilalagay. Sir, over yan.
Yan, malaki, malaki.
Yan. Maliit, malaki.
Tama na, tama na.
Ano yun?
Kulang yan.
Wala yung sampo.
Sabi na kulang.
Isa pa. Lagay pa.
Yan, dalawa. Pati maliit. Pwede pa.
Wala pa.
Pwede pa. Pwede pa.
Ito, ito, kuya,
Hindi kulang, hindi yan, hindi yan, pisa, hindi.
Lagay, lagay mo na yan.
Ay, sampung kilo, baka sumagad naman.
Hindi, ilagay mo to.
Ayan, ayan. Siyam yan.
Hindi maintindihan ko sino susundi sa inyo.
Yung ano yung kakalating kilo.
Yun, sampo.
Oh! Dose.
Sampo.
Sampo.
Tama na yan, tama na muna yan.
Okay,
Ah, sige, para walong kilo.
Maliit, maliit, maliit.
seven point five.
Yun. No,
Walong kilo.
Walo ha, walo ha.
Naglipat dyan. Oh.
Walo sakto.
Dalawa isang guhit.
Wala, saktong walo.
Isang guhit.
Kasama kami ni ano, ni Wesley.
Guhit nga.
Alin ba yun?
Sinabi ko, walo.
Ulit mo, pag-aabunuhan mo pa ako kahaw ha.
Mga walong kilo liya.
Boss,
Ito medya.
seven point five.
Ito medya. Okay.
Oh, kami guys. Oh.
Jod, Jod.
Hindi yun na lang yung kinuha pa sa isa.
Huwag yung balibag. Yan mo masarap pa rin yung kilo. Ang, ni, ang ulo, hindi lalagyan ng ano, plastic.
Ilagay ng ulo para di mamutlang hasang.
Mamumutla hasang niya. Pula po yan.
Hindi, nilalagyan yung loob. Bunga.
Ayo, palot sa mani.
Hindi ho.
Ayo.
Mamaya na talaya, halikote pa rin naman yung gawa ng yelo eh. Lalagyan pa ng yelo.
Lima. Wala.
Lima.
Malapay.
Malapay lima.
Quatro nueve.
Lima.
Basta wala allowance, limang kilo. Lahat walang allowance. Tapak-tapak.
Sagisi.
Sagise.
Okay. Okay.
Walo.
Hindi pa.
Anim kalahati. Dadagi.
Pa, sige pa.
Sige pa.
Sige pa. Pa.
Kayo.
Sumidya.
Ito.
Sagad na yan. Sasagad na sampu yan.
Hindi, alisin mo yung isa, Kuya Ika, yung isang maliit.
Eh, ilagay mo yan.
Ilagay mo. Sampung kilo yan.
Yo, yo, sampu. Wala, wala.
Wala, wala. Oh.
Nuebe.
Nueve ocho. Ah, nueve ocho. Sige, yan mo na.
Isang maliit para mag-sampung kilo.
Pagpalitan mo. Ayan, yung maliit, alisin mo.
Yan, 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 yan.
Lagyan mo na lang para mag-sampu. Yan,
Yan, yan, sampo.
Sampung kilo.
O yung ibagsak.
Sige, lagay mo dyan sa lalim.
Sa cooler, para hindi na kayo mahirapang mag-ano. Maliliit.
Oo nga, ano nga.
Oh,
Sa cooler. Yan mo na lang yung samahan.
Hindi na rin. Tama. Hindi na rin.
Dalawa. Oh, ito na. Dire-diretso na.
Yan, marilat.
Panuping.
Aripan na ako eh.
Hindi na.
Tama na lang yan sa big.
Eh, lahat naman big eh. Pag napapano talaga, big talaga eh. Big naman lahat ang ano eh. Pag napapano na magandang bentahan, five hundred din talagang ano niyan, presyo. Kahit malakit maliit. Ito, ito, Kuya Chris, sama mo to.
Yan, sama mo na ito. Tatlo nga ito.
Tama lahat yan.
At yung bisogong malaki.
Ito yung sampung kilo.
Are, are, bisogong malaki, Kuya Chris.
Ito pa isa.
Wag yan, bato yan.
Sige, samahin.
Sige, samahin na.
Isda ito eh.
Sige. Yan, sampu na.
Sampu na, sampu na.
Pa, isa, isa.
Oh, lawan. Bago ikaw mamaya magreklamo
Hindi, walang allowance mo na talaga yan. At, ano.
Oh, hindi nalalagyan ng allowance yan.
Pag nag, ano, gawa ng mga nahihiling na lang yung ano.
At sino, walang baboy yan. Nakaino na eh.
Tay, tay, tay. Uy, yung musong, si Ronel at saka si Kuan, yung nagdalagpasan ng cooler. Ano nyo, bigyan niyo. Mamaya na.
Dito,
Timbangin na lang muna.
Yan muna ang pula.
Yan na.
Ah, ng bisugo, paksiw.
Sa kilo. Yan, dalawa.
Dalawa.
Two point.
Ay, ari pang maya eh. Oh. Samahin na yan doon sa ano.
Dami na din isa. Marilat na malaki.
Dilat.
Ito na lang. Ang kulay.
Marilap itim.
Para makailaman na ang kilo, tapos saka ito.
Kasama ko na lahat to ha.
Mm.
Para lang malaman nito kung kilo lahat.
Para lang kilo.
fifty kilos.
Anim.
Anim.
six point five.
Landa ko ikar.
Size media.
Size media.
Size media?
Size media.
Alis na yung mga...
Kanilang. Okay. Ilan lahat? Ay,
Mulas ka lang eh.
Ano ba? Ano na?
forty-six. Ah. Ha? forty-six point five. forty-six point five. Pang-ating.
Tayo, mamaya na.
Ako wala akong sinabing lumabas.
Kaya mga kamuning at mamaya muna po ulit mga kamuning.
Alright, mga kamuning, bibili kami ng yelo ni Kuya Utoy. Ay, may dala kaming banyera. Shoutout kay Kuya Utoy. Ayan. Saan tayo bibili ng yelo? Sa Wawa. Ay, di ba, may tricycle ka naman.
Hindi.
Ah, sa kay Kuya Dagol. Ikaw, kay Kuya Dagol pala tayo sasakay. Nakayoko pa tayo kay Kuya Dagol. Doon na lang tayo para sa ano, sa likod. Ay, ikaw pang driver.
Sa likod.
Doon ako sa likod. Ayoko sa ano, huli. Ayoko sa loob. Nakabayo ko. <laughs> Unang sakay ko doon ano. Nag ano ba, ari? Sasakay. Pupunta ng bayan. Ba- nakayoko.
Mami, sa ano trip sa YouTube?
Tamanghiram muna tayo ng tricycle kay Kuya Dagol para may ano tayo ng yellow. Para may paglagyan. Meron pa gasolina yan.
Sa Wawa kami.
Sa Wawa kami pupunta.
Hindi. Wala man pa ini. Kami ang bili na kami. Bigla yelo.
Yellow na lang po bibilihin.
Kalugin mo, pag umala sa ibabaw, meron mo.
Shoutout kay Ate Mika. Bibili yelo.
Wala kabase na.
Ha?
Kabase, wala na.
Buti na lang mga kamuning meron tricycle si Kuya Dagol na pwedeng paggamitan dito sa ano. Pagbili-bili. Alright.
Nasa cooler.
Bigay kong lumis lang niya, area.
Tignan mo na kung may gas. Sana all! <laughs>
May ka ba sa akin? Kung kahapon. Nakuha ko na.
Diyan na rin ako sasakay sa likod.
Hila.
Lang. Sira na pala yung tricycle na yun eh. Yung motor.
Hindi ho.
Ayun eh, oh.
Huh? Hindi.
Kabit eh. Baka.
Cover lang yan, cover. Wala yan.
Alright! Kaya na tayo! Ay, yung aso. Ay! <laughs> Muntik na talaga ako makagat kahapon kaya Utoy. Ng aso. Shoutout sa Lulang Tuning. Shoutout Lula! <laughs> Lula ni Kujano. Alright, mga Kamuning, nandito na tayo. Hindi tayo bibili. Ayan, yellow. Sana meron pa. Ayan, meron pa yellow. Meron pa pa!
Michael, nag nagsama na ako ng chicks. Ah, si, Ma si Michael nga pala yan.
Kilala, kilala. Kilala ko yan dito ha.
Aray, kilala mo.
Labas nating.
Wala po ginawa mo.
Hay nako kay Otoy, kahit di mabanggitin sa akin ng mga yan. Suking-suki yan sa yellow.
Kalahati durog, kalahati buo. Oo.
One fourth. One fourth. Isang block, hindi mo baka
Hindi, basta yung kaya lang yung puno eh. O, ilalagay mo yung puno, tapos yung tira, buo na.
Ano ba lalagyan yan? Isda kaya?
Hello. Shoutout kay Kuya.
Michael yung pangalan niyan.
Michael, Michael nga po pala.
Pangalan ng papa mo.
Pwede man siguro ako magkulong din sa, sa loob ng yan. Pwede pa pumasok.
Oh, pasok ka sa dali. Oo.
Pasok tayo mga kamuning.
Pasok ka ha.
Huwag niyo ako ilalak.
Hindi, basta pumasok ka.
Hindi, silipin ko na lang.
Oh, pasok.
Wow, ang daming.
Pasok! Pumasok ka.
Wait lang! Uy, ilalak mo ako. <laughs>
Hindi nga. Pasok ka dali.
Ayoko.
Pasok. Hindi nga, subukan mo lang.
Wow, ang daming yelo.
Mga, mga isang minuto lang.
Ayoko.
Hindi na. Dali na.
Ay, ikaw, ikaw daw, ikaw daw, ikaw daw, dili.
Ah.
Pasok ka, dili.
Grabe, grabe dyan. Sarap pala din.
Pasok, dili.
Ang sarap pala din.
Ang sarap dito, no?
Hmm.
Oh, apa, ang daming yelo.
Punong-puno.
Puno-puno ng yelo dito, mga kamuning. Bili na kayo habang mayroon pang yelo. Pepe, dyan tayo, bebe. Nagtatang nila.
Thumbnail, thumbnail. Nasa planta na kami.
Diyan muna kaya kayo isang oras.
Ay, nako, mani. Ay, may aso pala din eh. O nga pala, may, may kang ano, dalawang aso niyan, di ba? Yung malaki. Mabait naman yan.
Siyempre, bayad tayo.
Oo nga, baka makalimutan.
Tayo. six forty.
Ano ba? Dami mo naman.
Eh, para limang
Oh, sayang yung iba, oh.
Hindi, may papalahin yan.
Siksik niya.
Papalahin yan.
Oo, oh, inyo. Bakit? May bayad na yan, bayad na.
Hindi!
Ay, sa inyo, bakit?
Tapos, isa nito. Ay, kalahati na rin.
Hindi nga, dalawa nga. Aba, meron ba?
Hindi, ako na isa.
Oh, bahala kayo dalawa.
Okay. Hilahin na natin.
Mahila, mahirap. Yan, yung panghila. Yung yung panghila, yung panghila.
Nahihili ah. Ay, may harang tayo. Ikaw nang bala.
Kasya ba?
Yan, tapos doon na sa likod yung ano. Pa-chop na lang, no? Pa, ambok. Paapat na lang, paapat.
Doon, doon, kuya.
Hindi, ayos na yan.
Dito yung, yung ano, yung yellow dito sa kabila. No? Meron pa. Alright! Namatay mga kamuning, naloobat. Yung yellow. Dito na na nilagay. Oh, kasya, kaya naman pala. Doon na lang niya nilagay, kuya.
Salamat, Michael.
Okay. Kompleto na mga kamuning. Asin pala.
Pakilala ka ba? Pakilala ka.
Asin.
Wala din kasi. Pakilala ka na.
Kilala nga ako din eh.
Si Michelle, Michelle, Michelle.
Kilala nga ako din eh. Ikaw talaga, Kuya Otoy. Inaano mo ako. Binubugaw mo ako, Kuya Otoy.
Bugaw.
<laughs>
Naalala lang, bugaw agad.
Alam mo, Kuya Otoy, ang mga yon ay suking-suki na sa yelo. Diyan di kami nabili ng yelo. Guys, bibili muna kami ng ano, ng asin bago umuwi ng bahay. Mga kaman, ituturo ko po sa inyo kung saan ako nag-aaral ng, ano, ng high school. Na, malapit na tayo. Kaya, kaya ito, nag-aaral ako ng high school dito. Ayun.
Ako.
Oo, rocks ako. Ano yun?
Wala na ang camera.
Ayun na.
Ano?
Saan ba?
No.
Ay. Ilang kilo?
Hindi, isa sa ako.
Isang sakong asin.
Doon, isa sa ako. Yan, yan, yan.
Walang tao. Walang tao din eh. Wala. Ay mga kami, bibili kami ng asin kaso wala pang tao din eh. Walang tao.
Sa dito yan.
Ay, di na dito. Asin po. Ay, ayun pa yung may-ari.
Tayo mo na.
Alright, mga kami, wait namin po si nanay yung may-ari po ng tindahan na to dahil kumukuha po ng asin si nanay ay habang kami po ay naghihintay po dito.
Ako na asin.
Hmm. Ay ka.
Ikaw mo rin po, wala magawa. Ikaw mo rin po, wala magawa.
<laughs> Subok ka, ta minus na sa yelo. <laughs>
Ikaw mo rin po, wala magawa.
Habulin mo ako.
Ay, lamig. Binabasa ko pa naman ang chat ni Idol eh.
<laughs>
Ano ba yan?
Like ko. Asan na?
Ah, bigyan mo.
Hindi kaya ka ako, pagka ano,
Ow!
what nang hindi pa, ay, ay, ay! Akala ko. Kaya naman nilagyan ng mayal- malamig.
Ah, putang ina ka. Kuya Toy, Kuya Toy, dali. Kuya Toy, may papakuha ko sa'yo dito, dali. Yun, sampu piso.
Tanga, hindi yun sa movie ito.
Hindi naman sampu, oh. Di sana na.
Eh.
Ay, pusa ina.
Kamuning, tarantado.
Alright, mga kamuning, at hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Bye-bye!